So, Dabarkads, good news! Pumirma na po sa TV5 ang buong pamilya Muhlach. Si Aga, si Charlene, si Atasha at si Andres. So sila po ay magkakasama na dito po sa TV5. Talagang nakakatuwa pong balita. So ito po, ito yung video nung pagdating po nila. Okay, pagdating nila sa TV5, talagang welcome na welcome po sila. Ayan, no? Ayun, oh. What a happy day para po sa Muhlach family. Diba? It's start of a new era for the Muhlachs. Ayun, si Andres, oh. Siya kaya yung special guest bukas, si Ma'am Jane ng Media Quest. Ayan. So, present po sa contract signing ay mga bigating pangalan, okay, sa showbiz industry. Of course, from Viva, yung management ng mga Muhlach, si Boss Vic, ayan si Boss Vic, si Boss Vincent, tapos yan, nakamit nila si Boss MVP, ayan, Sir Ricky Vargas, si Ma'am Jane, si Sir Guido. So mga top bossings ng TV5 ang nagsama-sama po. So si MVP mismo ang sumama po just to sign po yung pong kontrata between TV5 at the Muhlach family. So kasi po may mga, 'di ba, may mga clue yung Eat Bulaga na bukas ay merong darating na surprise at papakiligin kayo. So ang tinutukoy kaya nila ay si Andres. Nako, matutuwa si Ryzza niyan. <laughs> Baka ewan ko na lang, himatayin sa kilig si Ryzza kung talagang dumating na si Andres sa Eat Bulaga. Yung kaya ang mangyayari bukas kasi sakto yung timing eh. Sumakto yung timing nung kanilang contract signing, 'di ba? Yeah, between Viva, the Muhlachs and the TV5 MVP group, 'di ba? And nakaka-excite po kung ano yung mga pwedeng gawin nila in the coming months sa TV5. Talagang na-energize yung station pagdating nung Eat Bulaga eh. 'Di ba si Atasha, nagkaroon siya ng show to develop her skills, her acting, her singing, her hosting. Nagkaroon ng ganun eh, ng parang anchor na show eh, ng flagship na show yung TV5 kung saan pwede mong i-showcase yung mga bagong talents mo. At ngayon na ready na ngayon ng tamang panahon na ay magkakasama na yung pong Muhlach family. So ano mga posible nilang gawin? 'Di ba ang naririnig natin maaring isang sitcom. Yung nakakamiss yung sitcom, 'di ba? Si Aga Muhlach dati sa Okidoki Doc, talagang isa sa mga di makakalimutang comedy sitcom 'yan.
At ngayon, kung makakasama niya yung kanyang buong pamilya, si Atasha, si Andres, at ang kanyang misis na si Charlene, ay mas magiging special ito pong sitcom na ito. Nakakamiss talaga yung mga ganyang sitcom kasi halos wala ng mga sitcom sa mga television, puro teleserye na. <laughs> So, yun po ang mga posible nating makita na mga paparating na show sa TV5. Of course, pwede din sila isa-isa. Si Charlene, who knows, baka easy dancing uli. Bakit hindi? 'Di ba? Kumbaga, parang hinog na yung panahon para magkaroon ng dancing show ulit na of course alam natin napakagaling sumayaw ni Miss Charlene. Si Aga, pwede din game show. O, bakit hindi? 'Di ba? So maraming mga individual projects ang pwedeng gawin itong mag-asawa. At pagdating naman kay Andres, ay pwedeng matinee star itong si Andres. Pwedeng, tingin ko, kailangan lang nito ng isang bagay na ka-love team ay pwedeng makadevelop yung TV5 ng sarili nilang patok na love team. Of course, starting with dito kay Andres. Kaya nakaka-excite po yung future na pwedeng gawin po dito. So nagsalita po si Miss Charlene, ito yung sinabi.
Have done since we got married. Aside thing, first of all, of course, I want to thank Sir MVP, TV5, Boss Vic, Miss Jane, at lahat ng buong family ng Viva at lahat din ng bumubuo ng TV5, Viva, maraming maraming salamat for making us part of your family.
Ayan. Pasalamat siya.
We really look forward to this venture that we're doing. And just to share a story, this is our first project that Aga and I have done since we got married, aside from the TV commercials that we've done as a family. So this is the first project that we are doing together as husband and wife and with our children.
First pala.
So <laughs> we're very happy and excited to do it here in TV5 and with all of you.
Special talaga para sa kanila.
Maraming maraming salamat sa napakagandang tanggap niyo po sa amin. Maraming salamat.
Si Aga naman.
Tasha.
<laughs> Si Atasha na inutusan. <laughs>
Ganda naman yung gabi. Okay. Maraming salamat sa inyong lahat and also especially to you guys. Thank you. It's been a few months in TV5 and I'm having such a great time and meeting everyone here, the people that I've met, and I can't thank you guys enough for welcoming me and my family in such a beautiful family. Thank you.
And also like to welcome my son. It's his first Yes.
Hello. Hello.
Nako, excited na lahat kay Andres.
Maraming salamat.
First of all, of course, I want
Ayun, hindi na pinalabas yung kay Andres. So, excited na po yung lahat. Talagang kaabang-abang po ito. Abangan po natin ano ang magiging unang project ng Pamilya Muhlach dito sa TV5. At it's another sign po na palakas ng palakas yung pong istasyon po ng TV5. At talagang hindi na mapipigilan at Kumbaga this is the way to go, di ba? Kumbaga saktong tamang timing, tamang kumbaga ano eh, unti-untiin mo eh si Atasha, unti-untiin mo para nagkakaroon tuloy ng kailan ba lalabas si Andres o ngayon biglang boom, buong pamilya na, sama-sama na. Napakaganda ng facing na ginawa po nila dito. Kaya full support lang po tayo sa mga Dabarkads po natin. And of course, abangan natin kung sino kaya mauna sa kanila. Si Andres, baka bukas na. Si Aga, si Charlene, lalabas sa Eat Bulaga. So, nakaka-exciting yon kung kailan kaya darating yon. So, tutok lang po tayo sa Eat Bulaga at sa ibang shows ng TV5. And it's going to be an exciting time for the Muhlach family, Viva, and the great people there at MediaQuest and TV5 with Boss MVP. So, thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Bye-bye.